Pinapawisan po ako guys. Kanina nag-ehersisyo kami ni Papi. Pinapawisan ako. Ayan, nakapahinga muna kami guys. Ang dami kong pawis. Good morning. Yan si Papi guys. O, gikapoy sagsayaw guys. Gikapoy sagsayaw si Papi. Kapoy kay sayaw anak. Bugat mo kay kanak. Bugat kay si Papi ay. Kapoy kay sayaw si Mama Lisa anak. Buyag. Buyag. At least. Uy, naunsa ka pangga? <laughs> Naunsa ka anak? Katol imong tiil? O kuto na na anak. Natakda na gikag kuto anak. Kat ngano na kay si katol anak? Nay kuto? Na kay kuto anak? Anong sige nagkatol nak? Dili benta ka mo katol anak. Kung walang kay kuto anak. Pinapawisan talaga ako mga palangga. So shout out everyone. Good morning. Happy Monday. Tapos na po kami nag-ehersisyo ni Papi guys. So pahinga muna kami saglit. Kapoy sa kanak ug kuan ang sayaw nak. Mo na man gini atong daily routine nak, every morning nak magsayaw jud ta permi anak para molagsik ang atong pangangatawan anak. Kinahanglan na jud tay daily exercise pangga ha. Papi? Kinahanglan natay daily exercise anak, dili magtampo ang bata na sad. Ganina nagtampo ra ba ka ganina? Kinahanglan na daily routine ang atong akong anak nga magsayaw, mag-ehersisyo every morning. Kasabot? Agoy itom anak. Kasabot ka anak, kinahanglan magsayaw ta kada buntag. Nakasabot ang bata? Nakasabot? Ha? Nakasabot ang bibi ko? Bless mama usa, taga Santo. Gigutom na ka anak ko? O gigutom na akong anak? Gigutom na akong bibi? Ako wa pa ko gutoma anak. Wa pa jud ko gutoma anak kay nagpalit man kog taho ganina anak. Nagpalit kog taho ganina ba? Nagpalit kog taho ganina.
Pagutumas Mama Lisa kay nagpalit man kog taho ganina anak. Mukaon kag taho? Mukaon kag ah, mukaog taho si bata nako. Mukaon kag taho? Tamis ba ya anak? Tamis kayo ang taho anak. Mukaon kag taho? Ha? Mukaon kag taho nak? Magbalita ugma ha? Ha? Magbalita ugma ha? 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 Papa, pangga. Magbalita. Oy. Nagpicture ba ako nimo anak? Mukaon kag taho anak? Mukaog taho ang bata nako? Lami bay kay taho anak ay. Lami kay taho anak. Mukaon kag taho anak? Palitan di ka og magtaho ha? Ha? Wala oy, ka-cute oy. Isus, ka-cute na na oy. Isus, eh. <laughs> Ka-cute nimo anak oy. <laughs> Palit og taho ugma ha? Wala oy, kaparaygon anang tiil oy. Hala oy, hala oy. Ang tiil ay kaparaygon sa tiil anak nako oy. Hala oy, hala oy. <laughs> Marigo na nimo anak oy. Ha? Gutom na ka, mangaon na ta ha? So, salamat sa pag ano pag uh, panunood ng aming video guys. So, kakain muna kami ni Papi mga palangga. Bye-bye and thank you for watching.